Talagang parangirit ka. For the future na to. Simulan na natin habang maaga pa. What's up, mga KaGala? Nag-iisip kami ng theme na gagamitin namin sa aming pagba-vlog. Hoy, KitKat, umayos ka. Madadangog yan. Relax ka lang. Kung ma-vlog kita, sain ang inot na rutang dudumanan o may mga balak kitang dumanan. Talagang parangirit ka. For the future na to. Simulan na natin habang maaga pa.
Wow!
Tignan nyo guys, oh. Pinagtatawanan niya na lang ako. Ba't ganyan kayo sa akin?
Sabihan mo, please like and subscribe.
Please like and subscribe my YouTube channel. Ano? Tama ba ba? Guys, mali ba ako? Ginawa ko naman yung lahat, ah. Ginawa ko naman yung lahat, ah. Huwag kang tumingin sa akin pag ikaw na in love. Sorry guys. <laughs> Guys, tuwang-tuwa siya sa akin. Sa'yo na to. Dapat po da kaya bago ako maggibo ng channel ko, ma-pronounce ko ng maayos yung subscribe. And please
Please like and subscribe.
Please and like and subscribe my channel. And huwag niyong kalimutan i-click ang notification bell. Basta po ito may bell dyan sa may taas kasi po yung vlog. Para po sa sunod ming vlog and sa sunod kong vlog o may mga dudumanan kami, makasunod kayo. Samahan nyo kami sa aming journey, dalawa. Kahit palagi nyo na lang ako pinagtatawanan. Guys, wala na tong time sa akin, pinagtatawanan pa ako. Kita kits!